Ang Hukbong Sandatahan ng Pilipinas ay patuloy na naghahanda para sa mga bagong hamon ng modernong labanan, at isa sa pinakamalaking hakbang na kanilang isinagawa ay ang pag-upgrade ng kanilang pangunahing anti-tank weapon, ang BGM-71 TOW Missile. Sa taong 2025, inilunsad ang pinakabagong bersyon ng sistemang ito na mas pinahusay ang kakayahan, mas mataas ang bilis ng pagtugon, at mas malawak ang saklaw ng operasyon. Ang TOW missile ay matagal nang itinuturing na isa sa pinaka-epektibong sandata laban sa mga tangke at nakabaluting sasakyan, at ngayon, sa bagong edisyon, ito ay naging higit na nakamamatay at mas nakakatakot para sa sinumang potensyal na kalaban ng bansa. Ang TOW missile system ay gumagana sa pamamagitan ng wire guidance at laser guidance na nagbibigay ng mataas na antas ng katumpakan. Sa modernong upgrade, ang Pilipinas ay nakatanggap ng mas advanced na guidance system na hindi lamang nakasalalay sa mga wire kundi pati na rin sa digital at infrared tracking. Ang pagbabagong ito ay nagbibigay ng kakayahan sa mga sundalo na makapag-target ng mga tangke kahit sa mas mahirap na kondisyon gaya ng gabi o sa gitna ng makapal na usok ng labanan. Ang kahusayan na ito ay malaking bagay para sa isang bansa na patuloy na humaharap sa iba't ibang banta sa rehiyon. Sa kasaysayan, ang Pilipinas ay umaasa sa mga mas simpleng sandata at suporta mula sa mga kaalyadong bansa. Ngunit sa mga nakaraang taon, lumakas ang pangangailangan para sa sariling modernisasyon ng hukbo. Ang pagpapakilala ng upgraded TOW missile noong 2025 ay hindi lamang simbolo ng pagtitiwala sa sariling kakayahan kundi malinaw ding pahayag na ang bansa ay seryosong pinapalakas ang depensa laban sa anumang agresyon. Hindi ito basta simpleng pagbili ng armas, ito ay estratehiya upang tiyakin na ang mga sundalo ay may hawak na teknolohiyang pantapat sa modernong digmaan. Isa sa pinakamahalagang aspeto ng bagong bersyon ay ang pinahabang effective range. Kung dati ay limitado ang TOW sa ilang kilometro, ang bagong edisyon ay may kakayahang umabot ng higit na mas malayo habang nananatiling tumpak. Ito ay nangangahulugang ang mga tangke ng kalaban ay maaaring targetin bago pa sila makalapit sa depensang linya ng mga sundalo. Sa karagdagan, ang warhead ng missile ay dinisenyo upang makalusot sa pinakabagong uri ng composite armor na ginagamit ng maraming modernong tangke. Ang ganitong kakayahan ay nagbibigay ng panibagong kumpiyansa sa hukbo, sapagkat alam nilang may sandata silang kayang sumira sa alinmang armored threat. Bukod sa teknikal na aspeto, malaking epekto rin ang hatid nito sa moral ng tropa. Ang pagkakaroon ng makabagong kagamitan ay nagbibigay ng mataas na antas ng kumpiyansa sa mga sundalo sa tuwing sila ay magsasagawa ng operasyon. Ito rin ay nagsisilbing deterrent laban sa mga potensyal na kalaban, dahil alam nilang ang Pilipinas ay may kakayahang gumanti at pigilan ang anumang banta gamit ang makabagong missile system na ito.
Ang psychological impact ng bagong TOW missile ay kasing halaga rin ng aktwal na kapangyarihan nito sa larangan ng labanan. Sa konteksto ng regional na seguridad, hindi maikakaila na ang Southeast Asia ay patuloy na nagiging sentro ng tensyon dahil sa isyu ng teritoryo at kontrol sa dagat. Ang pagpapalakas ng hukbo ng Pilipinas gamit ang mga modernong sandata gaya ng TOW ay malinaw na nagdadala ng mensahe na ang bansa ay hindi basta-basta magpapasindik. Ang mga karatig bansa at mga malalakas na puwersa sa rehiyon ay tiyak na makakapansin sa hakbang na ito, na maaaring magbago ng balanse ng kapangyarihan sa ilang mga sitwasyon. Isa pang aspeto na dapat bigyang diin ay ang pakikipag-ugnayan ng Pilipinas sa mga kaalyadong bansa para sa pag-upgrade ng kanilang sistema. Ang teknolohiyang ito ay dumaan sa masusing pagsasanay at integrasyon upang matiyak na ang mga sundalo ay handang gamitin ito ng tama at mahusay. Ang training program ay nagbigay daan upang mas maunawaan ng mga tropa ang bagong sistema, kabilang na ang tamang paggamit ng targeting system at maintenance upang mapanatili ang kahandaan ng bawat unit. Habang papalapit ang mga darating na taon, malinaw na ang 2025 upgrade ng BGM-71 TOW Missile ay isa sa pinakamahalagang hakbang ng Pilipinas tungo sa modernisasyon ng kanilang sandatahang lakas. Sa pagsasama ng teknolohikal na kahusayan, estratehikong plano, at mataas na moral ng tropa, ang bagong TOW Missile ay nagsisilbing simbolo ng pagbabago. Ipinapakita nito na ang bansa ay hindi lamang umaasa sa nakaraan, kundi handang-handa na ring harapin ang hinaharap ng digmaan. Sa dulo, ang TOW Missile Upgrade ay hindi lamang armas kundi isang mensahe, isang pahayag na ang Pilipinas ay may determinasyong ipagtanggol ang soberanya nito at protektahan ang kanyang mga mamamayan laban sa anumang banta. Sa pamamagitan ng makabagong teknolohiya at matatag na dedikasyon ng hukbo, ang bansang ito ay patuloy na tatayo bilang isang haligi ng katatagan sa buong rehiyon ng Asya. 2.